Dagdag kabuhayan para sa mga kabalen na hirap sa buhay. Ito ang Cash for Work Incentive na handog ng Department of Social Welfare and Development at Pamahalaang Panlalawigan ng Pampanga sa mga indigent na Kapampangan. Sa bayan ng Magalang, isa sa mga benepisyaryo ng programa, ang twenty-nine years old na si Kimberly. May limang anak na binubuhay si Kimberly. Tatlo na rito ang nag-aaral na, kaya kailangan din niya ng ekstrang pagkakakitaan dahil sa pagsa-sideline lang ng asawa, umaasa ang kanilang pamilya.
Mahirap po talaga. Kasi po, yung panganay ko po high school. Tapos po maya, marami rin pong bayarin sa school po nila.
Kasama si Kimberly sa mahigit limang daan na kabalen mula sa bayan ng Magalang, ang binigyan din ng pagkakakitaan sa tulong ng Risk Resiliency Program for Climate Change Adaptation and Mitigation Disaster Risk Reduction ng D S W D. Sa tulong ng programa, bawat benepisyaryo ay nabigyan ng pagkakataon na kumita sa loob ng sampung araw.
Uh, nagtrabaho po sila for ten days. So, uh, ang kanila pong project is so nagtanim po sila ng mga fruit-bearing trees and then nag-establish po sila ng nursery. So ito, so hindi lang ang programa ito, hindi lang po magbe-benefit yung ating mga beneficiaries, kundi magbe-benefit din po yung ating nature, kalikasan.
Sa ngalan ni Governor Dennis Delta Pineda, mismong ang kapatid na si Board Member Mylene Pineda Cayabyab at Magalang Mayor Malu Lacson ang namahagi ng payout sa mga Magalenyo na benepisyaryo ng programa. Bawat isa ay nakatanggap ng tig four thousand two hundred na sweldo.
Nagpapasalamat po kami kasi po napasali po kami sa ganito. Pandagdag po sa ano, financial na pangangailangan. Pambili po ng bigas. Saka po pambaon ng mga bata.
Bukod sa Magalang, ilang kabalen na din ang nakatanggap ng payout mula sa mga sumusunod na bayan. Ayon sa D S W D, nasa higit walong libo na Kapampangan ang makikinabang sa nasabing programa. Nakatakda namang umikot ang D S W D kasama ang Kapitolyo para sa payout ng iba pang benepisyaryo sa iba pang bayan sa Pampanga. Para sa BalitaPampanga, Luisse Rutao.